What's up, everyone? So our topic for today is about inflation rate. So as we know, inflation rate is actually yung pagtaas ng bilihin. Alright? Not only in the Philippines, but all over the world po. And buti pa nga sa Pilipinas, napakababa ng bili, I mean, compare natin sa Amerika or sa ibang malalaking bansa, Canada or Australia, New Zealand, or even sa mga magagandang bansa sa Europe, guys. We're lucky na yung bilihin natin especially sa probinsya, medyo hindi pa ganun kataas, no? But nararamdaman na natin yung effect ng inflation talaga. And ito yung ano eh, nangyayari to dahil nangyayari to sa buong mundo kasi isa rin to sa paraan ng siguro mga matataas na official sa matataas na ibang sa mga leader ng malalaking bansa para i-control yung overpopulations ng mundo. The more na mataas yung cost ng bilihin, only those people na mayayaman na mga tao ang makakabili ng mga needs nila, mga pagkain nila, gamot. Those rich people are the one who can only afford to buy their needs, their medicine, their foods. So, yun yung ano eh, yun yung mahirap doon kasi once na magpatuloy yung inflation rate, especially sa mga diyan sa mga malalaking bansa, mahirap yun eh. Kasi maraming maghihirap, maraming mamamatay. So, yun kaya ang connections nun is ayun nga, mababawasan yung tao. Kasi una-una, pag hindi ka nakakain ng tama, nagkakasakit ka, wala kang pambili ng gamot. Kasi the inflation is too high, you can't even afford to buy your medicine or your food to eat every day. So, yun. Syempre, pag hindi ka kakain, magugutom ka, mamamatay ka. So, yun po yun. It's a one way na paraan ng mga leader ng mga siguro iba't ibang malalaking bansa na yung inflation talaga tumataas. Every year, every month actually, tumataas yung mga bilihin. And even here in Manila, ramdam natin yung pagtaas ng mga bilihin talaga. And imagine if you don't have any job, How can you afford to buy any food or medicine na kailangan mo, di ba? Parang limitado lang siguro. Swerte ka na lang kung makakain ka tatlong beses sa isang araw nang wala kang trabaho. And yun nga, it will cause na rin ng mga krimen, magpapatayan yung iba-ibang ay gagawa ng mga masasamang bagay yung mga taong walang pambili, mga hold up, mga robbery, snatch, yun yun eh. And then syempre, pag nag-snatch, it could either na may mamatay, may makulong. So doon pa lang, bawas na yung tao. Di ba? So ganun po yung epekto ng inflation sa buong mundo. And swerte pa nga yung Pilipinas kasi if you live in the Philippines, dito talaga kahit wala kang trabaho or mababa lang sinasahod mo, still may chance ka pa rin na kumain everyday eh. Marami kasing mapagkukuhanan like mga halaman, mga gulay-gulay na tanim. Yeah. And then yung cost ng ano, sobrang mura pa sa mga probinsya. It's just too high sa Maynila, pero sa mga probinsya mura pa eh. And yun ang advantage natin kasi yung mga bilihin sa ibang bansa talaga sobrang mahal. Yung tipong pag hindi ka nagtrabaho, mamamatay ka na doon. Kasi kulang, kahit suportahan ka pa nila, kulang pa rin. Kulang pa rin yun. Kasi pambayad mo lang ng bahay, pambayad mo lang ng renta, kotse, di ba? Baka hindi ka na nga kumain. Kaya good thing, kasi may mga probinsya pa tayo na napagkukuhanan ng mga pagkain na mura. But here in Manila, sobrang taas ng mga bilihin talaga. And parang nasa ibang bansa ka na rin. So, ayun. Yun lang yung masasabi ko about that inflation na or increase of inflation rate. Yung pagtaas ng inflation rate natin. Kasi it's a one way, parang pinaka main way na para makontrol yung overpopulation sa buong mundo. So, yun po yung ibig sabihin niyan. So, again, peace out. What's up?